Matapos makapagtapos ng 23 anyos na si Elisa Lynn sa kolehiyo noong nakaraang taon, agad siyang nakakuha ng magandang trabaho sa isang opisina. Kada sahod, nakakapagbigay siya ng tulong sa kanyang pamilya.
Pambayad sa mga utilities, groceries, market, and napapag-aral ko yung dalawang kapatid ko, allowance nila, and isa pa doon is yung pinsan ko, napapag-aral ko din siya.
Kwento niya, utang niya ito sa Rotary Club of Downtown Session. Ang 4 na taon kasi niya sa kolehiyo, sagot ng naturang foundation.
Narinig lang ng father ko actually sa radyo na naghahanap nga ng scholar si Attorney Ed. And ayun, sinubukan ko lang mag-apply and fortunately, nakuha tayo. And ayun, pagsisikap lang hanggang sa nakapagtapos tayo because of the foundation's help. Without the help of Attorney Ed and the foundation, siguro nagsistop ako sa pag-aaral. Maghahanap muna ako ng work, ipon, then work, ganun. Then study. With the help of the foundation, nakapag-focus ako sa studies ko. So, fortunately, nakagraduate tayo ng BS Psychology with flying colors, with the help of attorney, syempre.
Ang pondo mula sa golf tournament na kanilang taunang idinadaos mula pa 2004.
Way back during my first term in Congress, meron kaming sinisuportahan na NGO noon, yung Action Incorporated. And this is a communication group sa Baguio. And they asked for help from us, so we gave them an ambulance. A way to raise funds, easiest way actually, and started the EMA Cup series.
At sa 19 na taon, panibagong mga programa at serbisyo na naman ang kanilang maihahatid sa publiko sa pamamagitan ng EMA Cup Golf Tournament.
Like you said po kanina, yung mga malilikom po namin na funds will support our service projects po na ginagawa namin. So, ano po ba yung mga service projects natin? Mga service projects natin are mga medical missions, may mga dental missions tayo, feeding program. So, like yesterday po, galing lang kami Kibungan. Namigay kami sa mga bata doon ng mga educational supplies nila, nagpapintura kami ng classrooms nila, and then nagbigay kami ng vitamins nila. So,
We planned EMA Cup less than a month. So, talagang very tight yung schedule namin. But then, hindi namin nararamdaman kahit papano yung stress because we are working together. Nag-e-enjoy na yung mga players and yung mga sponsors namin. At the same time, nakakatulong pa sila sa mga ibang tao. Like yun nga, yung scholarship program, medical mission, feeding program, and other worth na projects.
Maaring magpa-register ang mga nais makilahok o kaya naman mag-walk-in na lamang sa darating na October 7 sa Baguio Country Club. Inaasahan nilang aabot sa higit 100 ang makikilahok sa naturang fundraising tournament. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.